Kamakailan lamang nanawagan si Raul Dillo aka Kapre kay aktor-direktor Coco Martin na isama siya sa cast ng FPJ Batang Quiapo at abot langit nga ang tuwa ni Kapre dahil may sagot agad sa kanyang panawagan. Nakaabot agad kay Coco Martin ang kanyang kahilingan at hindi agad siya makapaniwala na nakatanggap siya ng offer mula sa Batang Quiapo. Ito ang kanyang taos-pusong pasasalamat at bilang pagkumpirma na totoo na tumugon ang aktor sa panawagan niya. Ito ang kanyang video sa kanyang vlog.
Hello po, magandang araw po sa lahat, magandang gabi, good morning sa lahat po ng mga nakapanood ng aking video. At nandito po ako muli. Dito ako sa Bakanteng Lote at naglakad-lakad ako dito kaya dito pa ako sa Bakanteng Lote na ito. Dito pa ako natambay pag-araw. Ayan po, pag-araw nandito ako kasi mainit po sa bahay. Hindi po ako nakakapag-relax kasi sobrang init. Kasama ko si Chow Chow. Chow Chow! Kat dito. Oh, kamay. Kamay. Kamay, Chow. Kamay. Hindi ka na marunong kumamay ah. Uy. Ayun. Ayun, hello po, magandang araw po, magandang gabi, good morning sa mga kababayan po natin na nasa ibang lugar, sa ibang bansa. Magandang araw, magandang gabi po sa lahat. At ako po ay narito muli para po magbalik ng aking taos-pusong pasasalamat sa inyo pong pagtulong sa akin na talaga naman po ay hindi ko po lubos na akalain na ako po talaga ay bibigyan ng pansin ang aking panawagan kay Direk Idol Coco Martin. Kaya naman po ang aking pasasalamat ay nag-uumapaw para po ibalik sa inyo. At sa inyo pong tulong, sa inyo pong mga likes, mga share, mga magagandang komento. Maraming maraming salamat po at sobra ko pong na-appreciate po ang inyo pong ginawang pagtulong sa akin. Lahat po ng aking pong, lahat po ng nag-comment ay yung aking pong mga pinusuan ay talagang ibinalik po sa inyo mula sa aking puso yung aking pong pasasalamat. Kaya Ayun po, ako po ay maghahatid ng magandang balita dahil may magandang resulta na po yung aking panawagan na dahil po sa inyo at napansin na po yung aking video at natawagan na po ako ng produksyon ng Batang Quiapo at napansin na po ni Direk Coco Martin yung aking panawagan, kaya nag-uumapaw po talaga ang aking kaligayahan. Sobra-sobra pong hindi ko po halos in-expect ito. At ang lahat po ng yan ay kundi dahil po sa inyo, kaya naman po talagang sobra po, sobra. Halos wala pa akong mapaglagyan. Yun po, at sa akin po pagsimula muli, sana po ay samahan po ninyo ako muli. At siyempre, ang Batang Quiapo at ang lahat ng production sa showbiz industry, sana po ay suportahan po natin at ang ating pong mga artista sana na hindi nakapagtrabaho na ay makabalik din at mabigyan din ng pagkakataon para makabalik. At sa akin pong pagsimula muli, ako po ay gagawin ko po ang lahat ng aking magagawa para po makapagbigay po ako ng kasiyahan, maging bahagi po ako ng iyong kasiyahan sa pamumuhay po sa araw-araw. At lubos po talaga ang aking kaligayahan. Kaya naman ay alam ko na kung hindi po dahil sa inyo ay hindi po ako mapapansin ni Idol Direk Coco Martin. At kayo po talaga ang nagbigay sa akin ng tunay na inspirasyon para ako'y patuloy pa na mangarap. At ito ngayon ay magsisimula muli. Ayan po, at makakaasa po kayo na lahat po ng aking magagawa ay gagawin ko po at para po sa inyo. At siyempre, para po sa aking pamilya at higit sa lahat para sa ating mahal na Panginoon, dahil ang pangarap ko rin po ay katulad ninyo na makatulong din sa aking pong puso ay nandito po. Gusto ko po balang araw sana isa rin po ako sa makapagbigay ng tulong o inspirasyon man lang sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung nasa mga mababang laylayan na katulad ko. At katulad ng iba na alam ko na marami din pinagdaanan, kaya alam ko na May pag-asa habang buhay, kaya tiwala lang po tayo sa ating mahal na Diyos. At ayan po, Idol Direk Coco Martin, maraming maraming salamat po talaga. Isa po kayong napakabuting tao at talaga po napakatulungin niyo po talaga at naniniwala ako dahil nakikita ko na po yung mga tinutulungan ninyo at napapanood ko po. Kaya nga po ako nagkaroon ng interest na manawagan para po makabalik dahil alam ko na napakabuti po talaga ng puso ninyo, Direk Idol. We love you, Idol. Saludo po ako sa inyo. At siyempre, sa lahat po ng cast ng Batang Quiapo, sa lahat po ng bumubuo ng Batang Quiapo, maraming maraming salamat po. Halos nakakatuwa po talaga. Super ano po, super excited na po ako magtrabaho. Kaya kita-kits po mga kababayan at shout out po sa mga kaibigan ko na nasa ibang bansa na tumulong din sa pag-share. Nagbigay din ng magagandang komento at shout out po kay Ma'am Dansky Altamirano, Ma'am Ami Yanson, Ma'am Vanessa Lucero, Peace, Abay Istong Lucero, maraming salamat sa inyo pong tulong at napakalaking tulong po at salamat po. At kita-kita po tayo sa muli. Sana po patuloy niyo po suportahan itong aking YouTube channel at
Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, pakishare na rin sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat. God bless!